Pare, saman, ano na, samanon. Saman icho nun.
Hello.
Ano yun, tikman natin guys.
Presyo. Wala.
Yan o.
Saman icho nun, may kuwan.
Sa ano pa lang niya. Masarap.
Hello? Ano yung hindi nasagot?
Mulberry. Kinakatas daw to. Sabi.
You know.
Chat na lang tayo.
Goods.
Hinihintay ko nga tawag mo eh. Tapos chat pala.
Hugasan muna natin.
Hello. Call na lang. Sa call. Huwag nang chat. Baka sabihin mo hindi ako nagre-reply.
Asim.
Asim yung ano no, yung pula.
Hindi ah.
<laughs> May tamis na may asim.
May
<laughs> Maasim-asim eh.
okay naman. Goods.